Narito ang pitong pinakamaswerteng bagay na dapat mong ilagay sa loob ng bahay dahil ang mga ito ay mag-a-attract ng kaswertehan at kasaganahan.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
Ang aking video ay naglalaman ng mga mahahalagang impormasyon, mga simbolo, mga kahulugan ng panaginip, mga maswerteng numero at zodiac signs. Ang lahat ng ito ay gabay lamang at base sa mga eksperto at astrolohiya. Tanging bituin lamang ang nagbigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Palagi niyong tatandaan na mas malakas ang paniniwala dapat natin sa Panginoon upang lalo pa tayong gabayan sa ating araw-araw na tungkulin. At lagi mong tatandaan nasa sa ating mga kamay, pagsisikap, kabutihan sa kapwa ang siyang magpapaunlad sa atin. Kung sa tingin mo ay hindi para sa iyo ang mga ibabahagi ko, ay maaari mo nang i-skip ang videong ito. Alam mo ba na may mga bagay dito sa mundo na hindi natin alam, ito pala ay maghahatid na sa atin ng swerte at kasaganahan? Ikaw ba ay nakakaranas ng matinding problema sa iyong buhay? Palagi ka na lang kinakapos sa iyong pinansyal, lalong-lalo na sa iyong kalusugan at sa inyong pamilya. Narito ang pitong pinakamaswerteng bagay na dapat meron kayo sa loob ng inyong bahay dahil ito ang mag-aakit ng kaswertehan at kasaganahan hindi lamang sa salapi kundi sa magandang kalusugan. Ang unang pinakamaswerteng bagay na dapat ilagay mo sa loob ng bahay, ito ay ang mga money plant. Ano-ano nga ba ang mga money plant? Ang mga money plant katulad ng lucky bamboo, money tree, golden pothos, jade plant, at orchids ay nararapat na ilagay ito sa loob ng bahay dahil ang mga ito ay sinasabing nagwe-welcome ng kaswertehan at kayamanan. At bukod dito, ito rin ay maganda sa ating kalusugan. Kapag meron kang mga money plant sa loob ng inyong bahay, napakagaan ng daloy ng salapi, kayamanan, lalong-lalo na sa inyong kalusugan, hindi na madalas nagkakasakit ang miyembro ng inyong pamilya dahil ang mga money plant ay nagbubuga or nagpuproduce ito ng magandang oxygen or daloy ng hangin na siyang nalalanghap natin, at ang hangin na ito ay napakapositibo kaya't hindi tayo nakakaramdam ng sakit dahil ang mga money plant ay nagbubuga ito ng positibong hangin at enerhiya.
Ang pangalawang pinakamaswerte sa loob ng bahay, ito ay ang mga crystals or gemstones. Ang mga pampaswerteng kristal sa loob ng bahay na nag-aakit ng kaswertehan, ito ay ang mga citrine, clear quartz, amethyst, rose quartz, green aventurine, tiger's eye, sandstone, at unakite crystal. Ang mga nabanggit kong kristal ay siyang nag-aakit ng swerte at nagtataboy ng kamalasan. Kung meron ka na ng mga kristal na aking nabanggit, napakaswerte mo dahil ang daloy ng pera at kasaganahan ay bubuhos sa inyong pamilya. Ito rin ay maganda sa kalusugan. Ang mga crystals ay nagbibigay ito ng positibong enerhiya sa mga nakatira sa loob ng inyong bahay. Ang pangatlong nagbibigay swerte sa loob ng bahay, ito ay ang pagpapausok ng mga insenso or mga white sage. Kung kayo ay familiar na sa mga white sage or insenso, ito ay karaniwang ginagawa ng mga negosyante, lalong-lalo na ng mga Tsino. Ito ay pinaniniwalaang sinasabing ang insenso ay nagtataboy ito ng mga negatibong elemento at lahat ng mga bad luck ay nawawala kapag tayo ay nagpapausok ng mga insenso sa loob ng ating bahay. Kaya ugaliin na magpausok ng insenso sa loob ng inyong bahay kahit isa o dalawang beses sa isang buwan ay nararapat na magpausok para maalis ang negative energy sa loob ng inyong tahanan. Ang pang-apat na pampaswerte sa loob ng inyong tahanan, ito ay ang pagde-display ng mga picture or mga photo frame na yari sa four-leaf clover photo. Kung kayo ay familiar na sa mga four-leaf clover, ito ay karaniwang ginagawang pendant or necklace. Subalit kung meron kayong four-leaf clover na nakadikit sa inyong dingding at ito ay pinalagay nyo bilang photo frame, ito ay mag-aakit ng kaswertehan at kasaganahan, lalong-lalo na sa inyong pinansyal. Sinasabing sa mga feng shui na ang four-leaf clover, ito ay isang tinatawag na lucky charm tungkol sa wealth, money, and good health. Kung kaya't mas mainam na mag-display ka ng four-leaf clover sa inyong sala o kaya naman sa inyong kwarto. Ang panglimang pinakamaswerte sa loob ng tahanan, ito ay ang paglalagay ng limang pinakamaswerteng garapon. Ang garapon na ito ay dapat merong lamang bigas, asin, tubig, mga barya, at asukal. Pinaniniwalaan ang limang garapon na ito na maghahatid sa inyo ng malaking kasaganahan sa salapi at magandang daloy ng pera. Ito rin ay pinaniniwalaan na lahat ng miyembro ng pamilya ay suswertehin kapag meron ka nitong nilalagay sa inyong mga altar o kaya naman sa inyong kusina.
Ang limang pinakamaswerteng garapon na ito ang siyang nag-aakit ng kasaganahan, pati na rin sa kalusugan. Hinding-hindi kayo makakaramdam ng kahit anumang sakit dahil ang asin ay nagbibigay ng positibong enerhiya sa mga nakatira sa bahay. Ang pang-anim na pinakamaswerte sa loob ng bahay, ito ay ang pananatiling malinis ang loob ng tahanan. Kung palaging malinis ang loob ng ating kwarto, ng ating sala at kusina, pati na rin sa labas ng bahay, sinasabing ito ay nag-aakit ng maraming kaswertehan at kasaganahan. Dahil kapag palaging malinis ang ating bahay, hindi lamang ito nag-aakit ng swerte sa salapi or kalusugan, pati na rin sa samahan ng pamilya, ito rin ay nag-a-attract ng good health. Dahil sinasabi na kapag malinis ang tahanan, wala kang makikita or wala ka pang malalanghap na mga mikrobyo. Dahil pinaniniwalaan na kapag palaging malinis ang bahay, hindi maninirahan ang mga mikrobyo sa loob ng tahanan. Kung kaya't palagi kayong masigla at wala kayong nararamdaman na mga sakit. Alam nyo ba na kapag palaging madumi ang bahay, ito ay magdudulot sa atin ng matinding karamdaman katulad ng mga trangkaso, lagnat at mga impeksyon. Katulad din ito sa ating pampaswerte. Mas mailap ang swerte kapag palaging madumi ang ating tahanan. Ang pangpitong pinakamaswerte sa loob ng tahanan or sa loob ng ating bahay, ito ay ang fountain. Pinaniniwalaan na ang fountain, kapag meron ka nito sa loob ng inyong sala or sa inyong kwarto, ang fountain ay simbolo patuloy na pagdaloy ng salapi or kasaganahan sa inyong buhay. Ang tubig ay sumisimbolo ng abundance, good health, prosperity, at love. Kung kaya't napapanatili ninyong maganda ang inyong samahan ng inyong pamilya. Kung kayo ay merong fountain sa inyong bahay, mas mainam na palagi nyo itong linisan at alagaan. Huwag hayaan na manirahan dito ang mga mikrobyo or mga insekto. Yan ang pinakamaswerteng mga bagay at mga dapat gawin sa loob ng inyong bahay para mag-akit ng kaswertehan. Lagi niyong tatandaan na ito ay mga gabay lamang. Nasa sa ating mga kamay at mga desisyon kung ano ang mga bagay na gusto nating makamit sa buhay. At lagi niyo rin tatandaan na tanging Diyos pa rin ang nakakaalam ng lahat para sa atin.
Hi guys! Ibabahagi ko sa inyo ngayon ang mabisang pampaswerte sa business. So ayan guys, ipapakita ko sa inyo ngayon ang apat na gemstones na ginagawa ko po para mabisa po itong pang-attract ng customers at maraming benta at maraming ipon po ang inyong makukuha mula sa negosyo. So ayan guys, nagkuha po ako ng isang, yung bote po ng mineral water, ginawa ko po yan. Kumuha po ako ng water, pinuno ko po ng water, at nilagyan ko po sa loob ng 1/4 na sugar. So yung 1/4 na sugar po na yan guys is yung brown sugar po, yung natural sugar lang.
At dito po sa loob niyan, meron po akong nilagay na green aventurine at rose quartz po. Yan po yung nilagay ko dito sa loob para maka-attract ng swerte. So ayan guys, i-stack nyo lang po ito sa loob ng inyong bahay or sa inyong tindahan sa loob po ng isang taon. Hindi nyo po kukunin yung stone sa loob. So ayan, ibabahagi ko sa inyo ngayon ang apat na bisa ng crystals na ito kung bakit kailangan nyo nito sa inyong negosyo, lalong-lalo na yung mga nagko-comment sa akin kung ano nga ba yung gemstones crystals na mabisang nag-a-attract ng yaman swerte sa business po at para hindi po kayo malugi. So uunahin po natin ito guys, kulay green. Ito po guys is green aventurine, stone for money po. Maganda rin po ito sa business para maparami po ang inyong kita or benta. So ayan, mag-a-attract po yan ng benta po. At ito naman pong pink is rose quartz. Ang rose quartz is the stone for love and forgiveness and opportunity and more customers. Maganda po ito kapag meron kayong negosyo. Lalapit po ng kusa sa inyo yung mga customers na pinapangarap ninyo, dudumugin. So kung kaya itong dalawa guys, mabisang pampaswerte ito kasi money at ito naman customers. Nilagay ko po itong dalawa dito sa loob ng bote na may tubig na may asukal po. So ayan lang po ang ginawa ko. At huhugasan nyo muna ito guys bago nyo ipapasok sa loob. So yan yung gagawin nyo guys. At ito naman pong brown is tiger's eye. Ang tiger's eye po is the stone for protection. So ayan, kapag meron pong naiinggit sa inyong mga nagtitinda din, or kaya naman merong mga naiinggit sa inyong negosyo, mainam na meron po kayong tiger's eye. At ito rin po ay tinatawag na money magnet. At ito naman pong carnelian, maganda po ito sa business growth. Maganda po ito, pinapalago po ang inyong negosyo at kapag humihina ang inyong benta, kukontrolin po yan ng carnelian para hindi po kayo mabankrupt. Yan po yung apat na crystals na dapat meron kayo. So kung ito guys, pwede nyo itong ilagay dito, itong rose quartz at green aventurine, lagay nyo dyan. At ito naman pong tiger's eye at carnelian, pwede nyo po itong ilagay sa inyong mga wallet lang. Yan lamang po guys, ilagay nyo po ito sa inyong wallet. Hugasan nyo muna bago nyo po ilagay sa inyong wallet. No need na po itong hilingan ng dasal kasi po meron na po silang power na nandyan na po sa loob. So ayan po guys, ito po guys ay available na sa Shopee. Ito po guys is buy one take one. Kapag nag-order po kayo nitong pares na dalawa, meron na po kayong libre nitong tiger's eye at carnelian. So ayan guys, mainam po na meron po kayo nito sa inyong business. Ito po ay recommended sa lahat ng mga may tindahan, negosyo.
At lalong-lalo na yung gustong magkaroon ng maraming ipon. Yung mga wala pong tindahan, pwede nyo rin po itong gawin. Ito pong rose quartz at green aventurine, ilagay nyo lang po sa inyong bahay. At ito po, itago nyo lang po sa inyong wallet. Yan lang po ang maibabahagi ko sa inyo ngayon. So kung nais nyo pong mag-order nito, i-click nyo lang po ang link nito dito sa comment section. Ilalagay ko po yung link nito dito sa Shopee. Ito po guys ay original, authentic, galing pa sa bansang South Africa. So yan lamang po guys.